Ayan, tatahiin na yung ano, yung trapal natin sa harapan. Ayan, ayos na to mga kanoypi. Tapos na ni kuya na ano, nalagyan ng plastic cover. Ayan, kitang-kita na kahit ano, nakatrapal si Mia. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Mamamasada na naman tayo ngayon. At tapos na yung coding ni Mia. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga manok natin dyan na Dekalb White at Dekalb Brown. Sa ngayon, labas muna tayo. Alright. Shout out kay Sir Winston Duran, kay D J Duran, kay Sir Ed Martin, at sa kanyang asawa na si Ma'am Vicky Martin. At syempre shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon ng U S A. Ayan. Labas na tayo mga kanoypi. Bali, maaraw naman ngayon. Ayan. Pero sabi sa balita, maulan ngayong araw. Hopefully na uh, hindi umulan para ano, makapamasada tayo ng maayos. Ayan nga oh. Nakatrapal pa si Mia. <laughs> Hindi ko na nilagay yung ano, yung cover niya kagabi, umuulan. Bale, mga alas singko, lumabas kami nila Missus Maika. Pumunta kami ng bayan para bumili ng ulam. Ayan. Nagtrapal na lang ako. Hindi ko na nilagay yung ano, yung tolda. Ayan, palabas pa lang tayo mga kanoypi. Tinapos ko pa kasing i-upload yung video natin kahapon para may mapanood kayo. Ayan. Ayusin ko muna, tanggalin ko muna to mga kanoypi. Tara na mga kanoypi. Mainit na yung makina ni Mia. Sara muna natin yung gate. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa E G L Heights. Sana walang tricycle. Ah, meron na. Meron na akong nakikitang tricycle doon. Hindi ko lang alam kung ilang tricycle yung nandyan. <laughs> Ah, tatlo na agad mga kanoypi. Grabe siya oh. Palis na si T J mga kanoypi. Nakabalik na rin yung dalawang nakapila kanina. Tayo na yung magkakarga. Magantay tayo ng pasahero natin. Ayan, may pasaheros daw dito mga kanoypi. Sabi nung isang tricycle. Sige, antay. Ha?
Pwede thirty sa bayan.
Tara.
Ilan ko lang to sa Wild Angel ha.
Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng forty ni auntie. Ayos. Buhay na mano natin, forty pesos. Alright. Sampagita mga kanoypi. Thank you. Alright, nakabili na tayo ng sampagita. Let's go. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin mga kanoypi. Kahit saan. Long distance sana mga kanoypi, no? Ayan, may pasaheros tayo si auntie. Ante, katablan. Nente, nanag, singkwenta tayo.
Ay, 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 ay. Ah, pamasahe pa pa.
Pamasayo atan. <laughs>
Thank you. Balaw.
Oo, nante.
Jeta kwa City Hall.
City Hall.
Oy.
Laki may sapente.
One na. Ang problema na kita.
Alonso.
Opo.
Thank you, Ante.
Okay, Manong.
Thank you. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung mga pasahero natin. Ayos, kumita tayo doon ng singkwenta sa dalawang pasahero. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Ha? Hindi na gaya niya.
four seventy mo. four seventy. Chapan man oh. Alam mo na. Dasag mo.
May, may isa lang kasi daan ah.
Oo. Adu ato yun.
Four. Sige ka na. Babasit ah. Chop mo lang babasit. Adom ah.
Ayos yan. Ayos. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. At ito nga pala yung ano, isang paa ng baboy. Tapos uh, pumili tayo ng sampagita. Ayan yung pananghalian natin ngayon mga kanoypi. Paa ng baboy. I-adobo na lang ni Missus Ah. At i-update ko kayo mamaya dun sa aking mga alagang uh, manok. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na kumain. Pero pupunta tayo dito sa ano, sa mga manukan ko. Kunin muna natin yung mga itlog ng manok. Kanina, bago ako nag-almusal, uh, nagpakain muna ako sa kanila. Kaya alam ko na may mga itlog na naman dyan. So tara, kunin muna natin yung itlog ng Dekalb Brown. So update sa mga alaga kong manok na nandito sa bago nilang cage. Ayan, sara muna natin to. So andito yung mga Dekalb White na nandito sa kanilang bagong cage mga kanoypi. Ayan. Nandiyan na rin sa baba yung mga manok na Dekalb Brown at Rhode Island mga kanoypi. Ayan. Nagpakain na rin ako kanina. Ayan. So yung mga nagbebenta pala ng mga ano, ng mga ready to lay na Dekalb White, uh, seventeen weeks. Eh four months na sila, naka seventeen weeks na sila mga kanoypi. So siguro ah uh, pakainin muna natin sila ng ilang linggo dyan, tapos pakainin na natin ng ano, ng layer feeds, yung kinakain din ng mga Dekalb Brown na layer feeds mga kanoypi. Ibibigay na natin sa kanila sa mga Dekalb White.
Ayan yung mga itlog ng Dekalb Brown mga kanoypi. Ayan o. Kalat-kalat na. Oh. So, lagay na natin dito sa tray. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Bali, sampu lahat yung itlog nila mga kanoypi. Ayan, yung nandito, pick egg na yan. So, nakasampu na naman tayo. May pambenta na naman tayo mga kanoypi. Andyan na yung mga Dekalb Brown na nangingitlog. At maganda talaga yung ano, yung kinakain nilang feeds na pinapatuka ko sa kanila. Yung Sari Manok na brand. Shout out sa Sari Manok. <laughs> Maganda yung feeds nyo, sir. Ayan. Kung naalala nyo mga kanoypi, yung nakasalang sa incubator na pitong pirasong na itlog ng Dekalb Brown. Isa lang yung ano, napisa doon mga kanoypi. So nandito na, nilagay ko na dito. Ayan. Nandiyan na mga kanoypi, nag-iisa yung napisa doon. Ayan. Alright. Nandiyan na yung mga thirteen pieces. Ah, twelve pieces lang na Dekalb Brown saka one pieces na Rhode Island mga kanoypi. Hindi sila pare-parehas ng laki eh. Magkakaibang date kasi na ano na pisayan mga kanoypi, kaya ganyan. Pero okay lang. Sana may mga lalaking Dekalb Brown dyan mga kanoypi para ano, madagdagan yung roster ko. At makapag-breed tayo ng maayos, no? Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Tapos na tayo nagtrabaho dyan sa aking mga manukan. Ayan, pasada na tayo. At ilan pa lang yung napasadahan <laughs> natin. Wala, matumal talaga. Matumal pag walang pasok mga estudyante. Swertihan na lang mga kanoypi. Ganyan ang sitwasyon natin ngayon. <laughs> Pero tiyagaan lang. Baka makachamba tayo ng long distance dyan. Hindi maganda, no? Kaya may pasahero tayo mga kanoypi.
Ah, sir.
City Homes.
City Home, sir.
Ah,
Thank you, sir. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng seventy pesos. Alright. Ganda yun. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Sa elementary school.
Sige, sir. Ay, saan, sir?
Basket dito na.
O, dyan.
Magkano po?
thirty lang, sir.
Sige.
Meron po ng lumilibot sa silong dito sa dito sa hall kagabi.
Saan, sir?
Yun po yung na-feel ko. Tapos punong-puno po ng tao dito sa hall kagabi.
Thank you, thank you.
Yun po yung na-feel ko. Tapos may gising ko
Ayan, kumita tayo ng thirty pesos mga kanoypi.
nakatayo po ako, tapos pagharap ko po, may malaking tao po na tinitignan ko lang po.
Okay na.
Yun po yung na na, na
Saan ang tinura?
Ito yung kalam
Ha?
Sige mo daw. Kaya na kita lang namin ba? Ay. Ay, na. Naglabak may gamit. Sita, kabali mo gaya. Pinapay ko kanya
Yung nagkupay.
Tuwan.
Ay, kung ano yung nagkupay.
Alima balin lang daw.
<laughs>
May maganda nga na makapag na.
Ayan. Natid na natin yung pasahero natin mga kanoypi.
Noypi. Shout out.
<laughs> Ayan o, oh, sticker natin, pati Pangasinan Tour oh.
Meron yan.
Ayos.
Sama-sama kayo dyan.
Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, palabas pa lang ako. Kakatapos ko lang kumain ng pananghalian. Maambon. Eh, yung trapal ko, pinagawa ko dun sa ano, sa may E G L mga kanoypi. Wala yung trapal na nasa harapan ni Mia kaninang umaga. Ah, pinabawasan ko yung ano, yung trapal na yun. At uh, pinapalitan ko ng transparent na plastic cover. So sana ngayon uh, tapos na nilang nagawa yung ano, yung trapal ko mga kanoypi. So nandyan si Mia oh. Walang trapal. Kahit dito mga kanoypi, pinagawan ko siya ng trapal dito sa gilid niya. Meron na si Papa mo? Now? Ha?
Iba kami di motor ko tatay so nga.
Ayan, gagawin pa palang mga kanoypi.
Ori katampay lang ata kung ano P V C na tanong. Oh. Subscribers natin yan eh. Yung bata na yan eh.
Ano sasabihin mo?
Mahiyain.
Thank you.
<laughs> Ayan, tatahiin na yung ano, yung trapal natin sa harapan. Ayan, ayos na to mga kanoypi. Tapos na ni kuya na ano, nalagyan ng plastic cover. Ayan, kitang-kita na kahit ano, nakatrapal si Mia. Ayan, mga kanoypi.
Ay, nagabot naman lang.
Uy, nagabutak. Papalagay tayo ng trapal dyan. Ayan, kalahati lang. Para hindi mabasa yung ano, yung pasaheros natin. Ayan mga kanoypi, balikan na lang natin mamaya yon yung para sa side na trapal. Ang importante ito, yung nasa harapan ni Mia. Para hindi tayo mabasa. So buti na lang, tumila na yung ulan, makapamasada pa tayo, no? Right? Bali, nasukat naman na ni Kuya eh. Mamaya, ikakabit na lang dyan. Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi. Ah.
Yes,
Sige. S M. Thank you.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. At kahit papano, may napasadahan din ako. At may pinambili ng ulam, pagkain ng pusa. <laughs> Doon napunta yung pasada natin. At kahit papano, at may panggas din tayo bukas, no? So salamat na naman sa nanood. At hindi ko pa nakuha yung ano, yung trapal sa side mga kanoypi. Bukas kukunin ko na yung trapal ko dun sa ano, sa A G L, sa pinagpagawan natin. So dito ko muna tatapusin. At maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood. Bali bukas na lang ako na mag-shoutout sa inyo mga kanoypi. Kaya abang-abang lang sa mga nag-comment dyan. Baka bukas ma-shoutout na yung mga pangalan nyo, no? So kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.